Panalangin upang saklolohan. Makapangriya, makapangyarihang Diyos, ako'y iligtas, ipagsanggalang mo ng iyong lakas. Dinggin mo, O Diyos, aking panalangin, iyo ngang pakinggan aking mga daing. Ang nagmamataas ay laban sa akin, hangad ng malupit ang ako'y patayin. Kanilang nilimot na ang Diyos ay sundin. Sila. Batid kong ang Diyos ang siyang tutulong, tagapagsanggalang ko aking Panginoon. Ang hinahangad ko ay maparusahan sa gawang masama ang mga kaaway. Ang Diyos na matapat sila'y wawakasan. Buong galak naman akong maghahandog ng pasasalamat kay Yahweh, dahilan sa kanyang kagandahang loob. Iniligtas ako sa kaba, kabagabaga, kabagabagan. Iniligtas niya sa mga kaaway, at aking nakitang sila ay talunan. Panalangin ng isang pinagtaksilan ng kaibigan. Ang panalangin ko, O Diyos, pakinggan. Mga daing ko ay huwag namang layuan. Lingapin mo ako, ako ay sagipin, sa bigat ng aking mga suliranin. Sa maraming banta ng mga kaaway, nalilito ako't hindi mapalagay. Ang dulot sa akin nila'y kaguluhan, namumuhi, namumuhi sila at may galit ngang tunay. Itong aking puso tigib na ng lumbay, sa aking takot na ako ay pumanaw. Sa tindi ng takot, ako'y nanginginig. Sinasaklot ako ng sindak na labis. Wika ko, kung ako lamang ay may pakpak, parang kalapati, ako ay lilipad. Hahanapin ko ang dakong panatag. Aking liliparin ang malayong lugar, at doon sa ilang ako mananahan. Sila. Ako ay hahanap agad ng kanlungan upang makaiwas sa bagyong darating. Sila ay wasakin, Yahweh, guluhin mo, pag-uusap nila ay bayaang malito. Yamang karahasan ang nakikita ko, at sa lunsod nila ay nagkakagulo.
Sa lunsod ng puno ng samat ligalig, araw-gabi doon sila lumiligid. Sa gitna ng lunsod na wasak ng tunay, naghahari pa rin ang katiwalian. Pati pang-aapi ay nasasaksihan. Kaya akong mabata at mapagtiisan kung ang mangungutya ay isang kaaway, kung ang maghahambog ay isang kalaban, kayang-kaya ko pang siya, siya'y pagtaguan. Ang mga, ang mahirap nito'y tunay kong kasama, aking kaibigang itinuturing pa. Dati kausap ko sa bawat sandali at maging sa templo kasama kong lagi. Biglang kamatayan nawa ay dumating, iuhulog ng buhay sa daigdig ng mga patay. Sa kanilang puso't maging sa tahanan, yaong naghahari pawang kasamaan. Kay Yahweh lang ako hihingi ng saklolo. Aking natitiyak, ililigtas ako. Sa umaga't hapon maging sa gabi rin, aking itataghoy ang mga hinaing, at ang aking tinig ay kanyang diringgin. Ililigtas ako mula sa labanan, at pababaliktad at pababaliking taglay ang tagumpay, matapos gapiin ang mga kaaway. Ang Diyos na hari sa mula't mula pa ay diringgin ako, lulupigin sila. Sila. Pagkat ni sa kanya'y wala silang takot, ayaw nang magbago at magbalik loob. Itong taong dati aking kasamahan, mga kaibigay, kanyang kinalaban, at hindi tumupad sa aming kasunduan. Ang dulas ng dila'y parang mantikilya, ngunit nasa puso pagkapuot niya. Ang mga salita niya ay tulad ng langis, ngunit parang tabak ang talas at tulis. Ilagak kay Yahweh iyong suliranin, aalalayan ka at ipagtatanggol rin. Ang taong matuwid di niya bibiguin. Ngunit ang bulaan ay mamamatay tao, at mamamatay tao, O Diyos, sa hukay sila itapon mo. Hindi magtatagal ang buhay nila sa daigdig, ngunit tanging sa Diyos ako ay mananalig.